Hello guys, ayan, magluluto ako ngayon ng udong. Ito udong guys. Udong. Kumakain ba kayo nito guys? Udong. Lagyan natin ng malunggay. Tsaka sardinas. Ayan. Maghihiwa na ako ng mga panakot. Sibuyas, kamatis, saka bawang. Ayan guys, maghiwa-hiwa na tayo. Ulam natin to. Hapunan.
Ito!
Samok-samok dyan. Ano, abor. Anghang naman ng luya. Ay, ano? Sibuyas. Tama na yan, tama na yan. Dalawa lang. Huwag na yan. Ayan na guys. Isa na tayo. Anghang ng sibuyas. Suksok na. Laki ng laman, ah. Ay, suksok. Ayan, nagluto si Inday ngayon ng dinner. Ang ulam namin ngayon ay udong. Udong na may sardinas at may malunggay. Kulo na siya. Ay, ilagay na natin ang udong. Yan. Udong. Ito ang ulam namin sa probinsya hanggang ngayon. Ito pa rin. <laughs> Sarap yan, udong. Udong na may sardinas. Yan. Nilagyan ko na ito kanina ng pampalasa. Okay, dagdagan pa ng konting asin. Sarap. So, takpan ko ulit para mapakuluan. Ay. Wow.
Ayan guys, so. Uy, mukhang kulang yung sabaw ko. Dagdagan ko siya ng sabaw. Sarap ng udong na may malunggay, guys. So, may malunggay. Dagdagan ko siya ng ano, sabaw kasi natuyo. Lakas kasi nito mga ano eh, sumipsip ng sabaw, tubig. Wala na, natuyo na. <laughs> Sarap. Sarap ng udong, guys. May sardinas. Kain tayo. Ayan, ulam for dinner. Tikman natin kung masarap na ang timpla. Okay. Masarap na. Ayan guys, luto na. Ayan, let's eat. Dinagdagan ko siya ng konting sabaw kanina kasi natuyo. Ayan. Let's eat. Udong. Ayan na, kain na tayo. Sarap. Sarap.